Tapatang Chrollo Lucilfer at Ging Freecs, sino ang matatalo, at sino ang magwawagi? Ang hari ba ng Dark Continent, o ang hari ng Phantom Troupe? Dito mga ka-anime, ay ating i-analyze, kung sakali ngang magkatapat sa isang labanan sina Ging Freecs at Chrollo, ay kung sino ang mawawasak sa huli. Simulan natin ito mga ka-anime sa kanilang mga Nen abilities. Dark Continent King, Ging Freecs, may napakataas na antas ng Nen Mastery. Si Ging Freecs ay isang top-tier Nen user, sinasabing isa sa mga pinakamahusay sa buong mundo. Kahit mga kapwa hunter ay umaamin na mas mataas ang antas niya kaysa sa karamihan. Ayon kay Biscuit Kruger, Ging is one of the top 5 Nen users in the world. Master sa manipulation at emission. Hindi pa eksaktong alam ang Nen type ni Ging Freecs, bagamat pinaghihinala ang balanced type, o may enhancer manipulator traits. Pinakita niyang kaya niyang gayahin ang personalidad at estilo ng aura ng ibang tao ng eksakto, isang napakahirap gawin. Halimbawa, ginamit niya ito upang gayahin ang aura at estilo ng ibang hunters, para linlangin si Cheadle at iba pa. Henyong strategist at tactician. Bukod sa lakas, si Ging Freecs ay napakatalino at mapanlinlang. Marunong siyang magbasa ng tao, at magplano ng may maraming hakbang sa unahan. Halimbawa, ginawa niyang bahagi ng Greed Island game system mismo ang kanyang Nen abilities, isang napakakomplikadong feat. Si Ging Freecs ay creator ng Greed Island. Isa siya sa mga co-creators ng Greed Island, isang napaka-advanced na Nen-based video game sa buong mundo. Ibig sabihin, marunong siya sa application ng Nen, maging sa teknolohiya at large-scale constructs, isang napakabihirang kakayahan, na tanging si Ging Freecs lang ang may kakayahan. Kakayahan sa pakikipaglaban. Kahit hindi pa ipinapakita ang full-on ng naging mga laban ni Ging Freecs ay, sinabi ni Netero noon na si Ging ay isang true monster sa labanan. Sa makatuwid ay nakakatakot ang kanyang kakayahan, dahil maging si Netero na isang halimaw sa Nen ay humanga sa lakas ni Ging Freecs. Sa mga pahiwatig, kaya niyang tumalo sa malalakas na hunters kahit nang hindi lumalaban ng seryoso. Napaka-adaptable na Nen users. Isa sa pinakakilalang katangian ni Ging ay kaya niyang mabilis mag-adjust sa anumang sitwasyon pagdating sa isang laban. Sinabi niya noon kay Gon na, "I can replicate anything, as long as I understand how it works," diba? Ibig sabihin, kahit anong kakayahan o estilo, kaya niyang kopyahin o tularan sa sinumang makatapat niya. Ibig sabihin lang kung magkatapat sila ni Chrollo ay kaya niya itong kopyahin. Si Ging Freecs ay may alagang Nen-based creature na tinatawag na Born Beast, na ginagamit niya para sa transport o support.
Marunong din siya sa archaeology, beast hunting, at iba pang hunter specializations, isang tunay na triple star hunter. Talagang mahihirapan ang sinuman na makatapat niya sa isang labanan. Habang ang mga kakayahan ni Chrollo ay isa ring maalamat na Nen user sa Hunter's World, ay may mga abilidad din na papantay kay Ging Freecs, kung sila'y magtatapat sa laban. Si Chrollo ay may Skill Hunter, Bandit Secret Book of Thieves. Ito ang Nen ability ni Chrollo, at isa sa mga pinakakomplikado sa buong serye. Paano ito gumagana? Mayroon siyang isang libro, parang notebook na lumalabas, kapag ginamit niya ang ability. Kapag buka ang libro sa isang partikular na pahina, maaari niyang gamitin ang ukol na ninakaw na kakayahan mula sa ibang Nen user. Maaari niyang nakawin ang Nen ability ng iba, kung natutugunan ang mga kondisyon. Mga kondisyon para makapagnakaw ng ability. Dapat nakita niya mismo ang paggamit ng kakayahan. Ipinatong ng may-ari ng kakayahan ang kamay niya sa book sa pahinang may tato ng krus. Lahat ng ito ay dapat mangyari sa loob lamang ng isang oras. Dito mga ka-anime ay lamang na lamang si Ging Freecs. Bakit? Simple lang, dahil sa oras na hihintayin ni Chrollo para magamit niya ang Book of Thieves, ay nagawa na siyang atakihin ni Ging Freecs, gamit ang isang Nen ability na pahintuin ang oras ni Chrollo. Di ba mga ka-anime, dito pa lang ay talo na si Chrollo. Pero si Chrollo ay napakahusay sa labanan, pero di sapat yun mga ka-anime, kung ang katapat niya ay isang mandirigmang tulad ni Ging Freecs. Pero bukod sa Nen abilities, si Chrollo ay may katangiang matalino at strategist, kadalasang gumagawa ng detalyadong plano, pero ito rin ang katangian ni Ging Freecs mga ka-anime, kaya sa linyang ito ay pantay pa rin sila. Si Chrollo ay master fighter, mahusay sa kamay laban o hand-to-hand combat, ngunit mga ka-anime, si Ging Freecs ay mahusay din sa one-on-one combat. Kung nalalaman nyo ay si Ging Freecs lang ang bukod tanging nakapasok sa Dark Continent, na nakaligtas at nabuhay. May malakas na aura at Nen control, kayang-kaya makipagsabayan kahit sa tulad ni Hisoka, o kahit sa zoldyck clan ng sabayan. May isang serye nga na nakipaglaban si Chrollo ng sabay sa mag-amang zoldyck, na halos di siya madikitan at malapitan. Dito nga ay ginamit niya ang Book of Thieves, sa mag-amang zoldyck. Iba pang katangian ni Chrollo. Specialist, isang klase ng Nen user na may natatanging kapangyarihan. Kalma, manipulatibo, at may leader-type charisma. Pero ang lahat ng mga katangiang ito mga ka-anime ay na kay Ging Freecs din, sa makatuwid pumapantay sila sa ibang aspeto, ngunit ang ilang abilidad ni Ging Freecs ay malayo sa abilidad na narating ni Chrollo.
Ibig sabihin lang mga ka-anime ay kung sakaling maghaharap sila sa isang laban ay dudurugin lang ni Ging Freecs si Chrollo Lucilfer. Tama, dahil ang antas ng Nen ability ni Ging kay Chrollo ay malayo sa kahit man lang 30% ng kakayahan at lakas, kaya ang laban ni Ging Freecs at ni Chrollo Lucilfer ay mauuwi lang sa maagang katapusan ni Chrollo mga ka-anime.